Welcome back to my YouTube channel, mga ka FishDa. For today's video, magpapakain tayo ng ating mga hito. Ang ipapakain natin ay bituka ng tilapia. Ayan, meron tayong bituka ng tilapia dito. Dito na natin makikita kung gaano carnivorous yung mga alaga nating hito. Ayan guys, ibibigay na natin yung bituka ng tilapia sa mga hito natin na nasa drum. Ayan, ayan pala yung bituka ng tilapia natin. Gaano nga ba ka-carnivorous ang mga hito? Ayan, ibibigay natin ngayon to sa kanila. Guys, makikita nyo nag-aagawan sila. Ayan. Halos pinag-aagawan nila yung bituka ng tilapia. Ayan guys, medyo takot sila sa tao. Kaya layo tayo. Guys, kung makikita nyo, pilit nilang hinihila yung mga bituka. Gustong gusto nila yung mga ganitong bituka kasi carnivore sila. Ayan. Ayan guys, makikita nyo, kinakain nila yung bituka. Pero ingat-ingat lang tayo sa paglalagay ng mga ganitong mga bituka dahil tataas ang ating ammonia. Ayan, bali iwan lang natin yan dito.
Yun guys, kung makikita nyo, pinag-aagawan nila yung mga bituka. Pala guys, dumating na rin pala yung mga panibagong batch na order natin mga hito. Bali 1 inches lang to kalalaki. Ayan siya. Ang pinapakain natin dito ay Booster 3. Ayan sila kung makikita nyo. Para lang silang butete or tadpole. Bali 800 pieces pala tong mga to. Pag nabuhay, dito na natin i-grow out sa ating tangke. Yung mga nakaraang nakalagay dito sa ating tangke, ito na yun, nilagay natin sa drum. Bali, pinaghiwalay pala natin yung mga malalaki, sinort natin, tapos yung maliliit andito sa isang drum natin na blue. Tapos yung malalaking hito natin, nandyan siya sa ating malaking drum. And guys, kung makikita nyo, kinakain talaga nila. Gustong gusto nila yung mga gitong bituka. Mas mabilis silang lumaki pag ganyan mga bituka yung kinakain nila. Ayun guys, kung nagustuhan niyo yung mga gitong mga video, pa-like and subscribe na lang. Saka papindot na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload nating video.